Okay mga katong, sa magandang magandang araw po sa inyo lahat. Yan, ngayong araw ay Lunes, Linggo. At maagang nag-spray si Ped at saka si Bato. Yan. Nag-spray po ng sili si Ped kaninang maga-maga. Ang spray po niya pang fungicide sa sili, yung Antracol. Ngayon, si Bato naman ang nag-spray dito sa kamatis. Foliar, yung 3G. 3G na foliar ang pina-spray ko. Yung red cap kasi may mga bulaklak na. Ito mga katongs, yung gagawin natin balag dito sa kamatis. Magkukan tayo, magsasalit tayo ng alambre sa ibabaw. Kung sakali na mag-ampalaya tayo or sitaw sa pagyayari ng kamatis. Pero siguro pan yan, kakanain natin ano ng bahala na. <laughs> Malalaman natin yan pagka naani na yung kamatis. Ay, yung Taiwan natin. Update tayo sa Taiwan. Medyo madamo. Ayan, unti-unti na tayo nakakaluwag ng trabaho kasi naitayo naman na lahat ng balag. Ito na lang. So pagka ito nabalagan, doon natin kukunin ng ano yan, ng damo. Dadamuhan. Pero ayan po, may bulaklak na rin yan. Maganda yung kanya, yung dahon. Ay. Nagluluto kami ni Ped na ano, tortang talong. Babasalan natin yung talong natin, haharvestin. So ito, ngayon pa lang natin haharvestin. Pero bukas, harvestin natin panay yan. Kasi padadala natin kay Boss J. Padala natin doon sa, tingnan natin kung makakailan tayo bukas. Sa ngayon, kuha lang tayo pang ulam. Ito yung mga nauna. Ay, laki.
Tama ba mga katong? Ah. Ay. <laughs> Medyo yan, magandang pantorta to. Yan. Ito braso. Ayan o. Lalaki na yung mga kasunod niya, no? Tatlo to eh. Iba yung isa. Ayan. Ganda. Ganda ng talong. Meron pa rito eh. Ito, marami to eh. Kaya lang eh, bukas natin harvestin para ma-iuwi ni Boss J. Kuha lang tayo ng pang torta. Inisprayan ko kahapon to. Kwan lang. Fungicide. So naulan naman. Hugasan na lang natin. Kuha kami ng daw. Kuha tayong 6 na piraso para tiga-tiga lawa kami. Yun oh. <laughs> Hindi ko makita yung mga nakikita ko malalaki. Bukas papanayin natin lahat yan. Oh, di ba?
Ganyan.
Mga baluktot kasi mga nakapan, nakatukod eh. <laughs> Tapos nakaipit sa sangay iba. Tumukod sa plastic yung iba eh, sa baba eh. You know. Siyempre, torta. May itlog pa yan, ano?
Oo, meron ba?
Oh, di ba? Ilan days na to? Ano ba ngayon?
Ganyan. 4. 4.
A4.
Oo.
A4. Tinanim to, 26 hanggang 28. So, wala pa.
Nasa 40 yan. 34.
Wala pa. 38 days.
Oo, 38.
38 days. So, kasaksakan talaga ng bunga niyan. 2 months. Medyo maaga yung pagpapabunga natin. Ibig sabihin yan, maganda ang pag-aalaga. Sa ilalim.
Sige, kinuha ko na siya.
Ano yan? Eh, basa yan eh. Pinalitan mo yung uling dyan.
Oo.
Basa yung nandyan eh.
Ayun o. Ayun ba?
Hugasan natin eh.
Okay mga katongs, sisimula na tayo magtorta. Dalawa-dalawa na gagawin natin. Tsaka natin lulublob sa kumukulong mantika. <laughs> Nakakagulat. Kaya tayo gamit na sandok yan. Ganyan lang yan, oh. Wala na tayong kalamansi, ano?
Wala na.
Ganyan ako magtorta mga katong. Kailangan nakabukod yan. Tumunog. Yummy. Yan o.
Uy, bumulong pa. Malaki to ito.
<laughs>
Kuha na rin natin ang lalagyanan si Bato. Hindi na magpatong-patong sa plato, ano?
Oo. Sarap niya.
Eh, huwag kang mapipigtas. Ah, si Apong Boy.
Ah. Ala. Ayun, nandun sa may
Tigi-tigisan na tayo.
Oo.
<laughs> Aray ko.
Kahit na. Ayun.
Yan natin kay Lolo Boy. Patikimin natin ng talong. Tayo mo.
Ah.
Tayo mo doon. Ay, si Apong Boy. Tawag ka kami ni Boss.
Masarap dito, Ped, kape.
Oo.
May kape.
Papainit muna ako.
Yan o, mga katong. Ito na yung ating tortang talong na fresh na fresh. Kain tayo.
Hmm?
Ayan na, kape.
Ako hindi ako magkakape.
Ha?
Hindi na ako magkakape.
Bakit?
Nakadalawang beses na ako ng kape.
Eh, kailangan pangatlo.
Oo, bagay, ano, maganda. Sarap nito. Sariwang-sariwang dating.
Ano yung sandok natin? Plastic, ah. Ito na lang.
Pero yung dalawang ito.
Oh. Tsaka na po sa mga plato. Yan.
Hindi, isa lang ang gusto ko, ito.
Mamili ka na yan. Mamili ka.
Hindi ko kayang ubusin yung dalawa.
Ha?
Isa lang, ito.
O sige. O, isa sausawan. Kaya yung kutsara ba lang? Ano tinito ron?
Sarap nito.
Yaman.
Oo.
Mangan tayo mga katong.
Mangan, mangan.
Ala bang tao sa inyo?
Meron.
Sino?
Pamangkin ko si Jimmy.
Eh, hindi. Yung gumagawa.
Ah, wala, linggo. Alam mo naman ngayon, linggo. Hindi gumagawa si Jen.
Sarap. Ah, sarap lang.
Mamaya ka. Pag naman sa subong, tinawag akong almusal, ang tamis ng talong. Ha?
<laughs>
Maiinggit yung loko nyo. At sasabihin niya, ba't hindi mo ako tinawag? Gano'n kaya sasabihin niya sa iyo.
Ala ka, ang dami ko pa naman kamo niluto nito. Sana gumagawa kayo.
Sobra, oh. Ang dami linuto ng lalaki, may tinorta niya. Yung isa lang, hindi mo na maubos ako. Inggit na inggit yun.
Baba.
Salamat.
Pango pa, dito kayo.
Yung tayo. Para masarap kumain.
Ayun. Kuha.
Ang sarap ng pagkarga tayo, inihaw pa. Kaya malasa pag inihaw. Sa tortang ganyan.
Meron na.
Inihaw ka po. Ay.
Lagyan mo na doon.
Hindi ko rin maubos to.
Ubusin mo.
Oh. <laughs>
Kaya pala uli nakakain.
Oo. Yung sa kabila, nagsawa ka eh.
Lahat ng luto sa farm.
Ito masarap.
Sarap dito, adobo. <laughs>
Kung may sitaw tayo, masarap yan, Juan. Kulang lang.
Ayun, lang, sitaw.
Sarap ang bulanglang.
Anong tawag kasi dito nun?
Well, yung adobo. Adobong toyo.
Adobong toyo.
Kulang lang.